Nakilala si Rita Gaviola nang mag-viral ang kanyang larawang namamalimos sa Pahiyas Festival sa Lucban, Quezon noong 2016, kung saan siya ay binansagang Badjao Girl. Sa parehong taon, napabilang din siya bilang isa sa mga housemates ng Pinoy Big Brother 17 edition. Kalaunan ay pinasok niya ang showbiz at ang pagiging social media influencer. Ganun pa man sa simula, kapansin-pansin ang tila pagiging mailap o hindi hayagang pagbabahagi niya ng kanyang buhay pag-ibig sa social media. Naroon ang pangangalaga ni Rita sa kanyang imahe at karera, lalo na sa pagkatao ng sinisinta. The Philippines Showbiz List presents detalye sa love life ni Rita Gaviola at ng kanyang engagement. The Boyfriend. Matatandaan na pinag-usapan ng mga taga-subaybay ni Rita ang naging pasilip niya sa kanyang masayang love life sa kanyang Instagram post noong September 2021. Sa larawang ibinahagi, makikita ang sweetness nila ng isang lalaki. Nilakipan lamang niya ito ng simpleng caption na "See No Evil Monkey" at flying kiss emoji. Nasundan pa ito ng larawan kung saan makikitang kumakain sila sa isang restaurant. Nang panahong yon, wala mang paglilinaw kung sino ang naturang lalaki ay hindi naman may pagkakaila na espesyal ito para kay Rita. Mula nga rito ay unti-unting naging bukas si Rita sa pagbabahagi ng tungkol sa kanila, kung saan makikita ang kanilang mga kilig TikTok videos na magkasama na kumpirmasyon nga sa masaya nitong buhay pag-ibig. Dito ay nakilala ang lalaking nabighani sa Badjao Beauty ni Rita na si Jeric Ong. Base na rin sa social media account nito, lumalabas ang pagkahilig ni Jeric sa larong basketball kung saan makikita din nakasulat sa bio ng kanyang Facebook account ang student athlete. Maliban rito, isa rin siyang freelance model. Aktibo rin si Jeric sa social media, partikular na sa kanyang TikTok account kung saan ay makikita din ang ilang mga video sila ni Rita na magkasama bilang patunay ng hayagang pagmamahal nito sa kanya. The Rumored Pregnancy. Mula nang mapaulat ang pagpasok ni Rita sa isang relasyon, bagamat may mga tagahangang nagpakita ng suporta sa kanya, hindi naman maiwasan ng ilan na paalalahanan siya na mag-ingat. Pinayuhan din si Jeric na isipin ang career ni Rita at huwag itong sirain. Ngunit noong June 2022 ay pumutok ang espekulasyong pagdadalang tao ni Rita. Sa kanyang TikTok videos, maraming netizens ang nakapansin sa tila pagbabago ng hubog ng kanyang katawan, kung saan nadagdagan ang timbang nito. Ibang araw ito sa nakasanayang nakikita sa kanya na slim figure. Dahil nga rito, may ilang netizens ang hindi na nagpaligoy-ligoy pa at direktang tinanong si Rita kung siya ba ay buntis.
A parent. 2 buwan ang lumipas matapos ang haka-hakang kanyang pagbubuntis, tinuldukan ni Rita ang usaping ito. Sa kanyang Instagram post noong August 8, 2022, buong pagmamalaki niyang inanunsyo na isa na siyang ganap na magulang. Sa naturang post ay makikitang karga-karga niya ang kanyang cute na baby girl si Kiana, habang katabi naman ito si Jeric. Nilagyan niya ito ng simpleng caption na, "Mahal ko kayo," kalakip ng heart emoji. Kasunod ng pagsasapublikong ito, sunod naman na binida ni Rita si Jeric. Sa isa niyang Instagram post, pinasalamatan niya ito dahil mula simula ay hindi sila pinabayaang mag-ina. Ito anya ang kanyang numero unong tagahanga sa lahat ng bagay. Mababatid na nais ihayag ni Rita ang pagiging mabuting ama at partner ni Jeric na hindi sila pinapabayaan taliwas sa iniisip ng iba laban rito. Katunayan, bago pa man ang kumpirmasyon ni Rita tungkol sa kanyang pagiging ina at pagbuo ng pamilya, ay nauna nang ibinahagi ni Jeric sa publiko ang tungkol sa bagay na ito sa pamamagitan ng kanyang Facebook post noong August 2, 2022. Ginawa niyang profile picture ang larawan ng kanyang masayang pamilya kung saan makikitang karga-karga ni Rita ang kanyang baby girl na siyang pahiwatig na handa na siya sa responsibilidad. Rita on being a young mom. Sa kabila ng pagbati na tanggap sa pagbuo ng pamilya ni Rita, marami din ang tila hindi makapaniwala at naglabas ng panghihinayang sa maaga nitong pagpapamilya, lalo na sa bata pa nitong edad na 19 years old. Pero iginiit ni Rita na walang masasayang. Bagamat maraming nag-aalala para sa kanyang hinaharap, isa lang anyang nasisiguro niya na hindi aksidente ang pagdating ng kanilang baby. Gusto niyang patunayan sa lahat na hindi porket nagkaanak na ay katapusan na rin ang pagtupad ng kanilang mga pangarap. Ito ay simula pa lang anya sa panibagong daang tatahakin kung saan ang binubuong pamilya ang magsisilbi nilang inspirasyon ni Jeric. Dagdag pa ni Rita na kaya niyang tanggapin ang lahat ng pambabatikos at puna, basta wag na wag lang na idamay ang walang kamalay-malay nilang anak. At sa naging interview sa kanya sa YouTube vlog ni Karen Davila noong August 25, 2022, nagsalita siya sa dami ng bashing na natatanggap dahil sa pagiging batang ina. Pag-amin ni Rita, ang pinakamasakit raw na batikos na pinukol sa kanya ay nung sinabihan siyang bobo dahil sa inuna pa niya ang kalandian kaysa sa kanyang career. May mga kumwestiyon din anya kung ano ang ipapakain niya sa bata na baka bumalik na naman siya sa pamamalimos. Sa kabila nito, itinuturing daw ni Rita na blessing na magkaroon siya ng anak. Napansin din daw niya ang malaking pagbabago nila ni Jeric mula nang dumating sa buhay nila ang kanilang anak at pagsusumikapan na mabigyan ito ng magandang kinabukasan.
Rita happy and contented with her family. Hindi sekreto na bukod kay Rita ay nakakuha din ng hindi magandang komento nung una si Jeric. May ilang netizens ang nagsasabi na baka kalaunan ay takbuhan nito ang responsibilidad at kinikwestiyon din kung ano ang magiging hinaharap nilang mag-ina rito. Gayunpaman, hindi hinayaan nina Rita at Jeric ang mga negatibong komento na makaapekto sa binubuong pamilya. Katunayan, sa kanilang social media posts, makikita ang masayang takbo ng kanilang pagsasama, kung saan ay naroon sila upang suportahan ang bawat isa. Bukas si Rita sa pagsasabi kung gaano karesponsable si Jeric sa kanila. Maging sa pagpapatuloy niya sa kanyang pag-aaral, ay naroon din ito upang gabayan siya at hindi hinadlangan sa pagtupad sa pangarap. Katunayan, noong May 2023 ay nakapagtapos si Rita ng senior high school. Samantalang si Jeric naman ay naroon ang pagbibida sa kanyang mag-ina na anya kanyang inspirasyon upang magpursige pa sa buhay. Maliban dito, hindi din niya pinapalagpas ang patuloy na nanlalait kay Rita. Katunayan, nitong nakaraang araw ay laman ng ilang news items si Rita dahil sa nag-viral niyang pagla-live selling kung saan sumagot siya sa bashers na sinabihan siyang magbalik na lang siya sa panlilimos sa kalsada sa halip na magbenta online. Ayon kay Rita, wala siyang ikinakahiya sa kanyang pinanggalingan. Lalo pat ito raw ang naging daan para makamit niya kung sino at ano siya ngayon. Masakit lang daw na minamaliit siya bilang tao dahil lamang siya ay badyaw at dating namamalimos. Diin pa niya, hindi alam ng karamihan kung anong hirap ang pinagdadaanan niya noon, kaya hindi siya makakapayag na maliitin at kutyahin siya ngayon. Anya, wala na sana siyang balak na beltahan pa mga ito, ngunit hindi na raw niya natiis dahil below the belt na ang mga tirada sa kanya. Ang mga pambabatikos na ito ay hindi din pinalagpas ni Jeric. Sa kanyang Facebook post ay nirepost niya ang ulat ng isang page. Sa mensahe, nagpahiwatig siya na kaya niyang buhayin ang kanyang mag-ina. Ayon kay Jeric, ayaw na sana niyang laitin pa ang lait kay Rita na tinawag niyang wife. Pero nakuha raw nito ang kanyang inis at binanggit na kaya niyang pakainin ang nasabing basher ng 10 beses sa isang araw. Sa huli, sinabi ni Jeric na ang Diyos na ang bahala sa mga taong ganito. Samantala, hindi naman tinantanan ng panlalait si Rita kung saan may ilang netizen ang patuloy siyang kinwestiyon sa napiling buhay. Ilan nga sa komento ay sinasabihan siya na dapat ay humanap na lang daw siya ng nobyong afam para gumanda ang lahi niya. Sinagot naman ito ni Rita at sinabi na hindi niya kailangan ng magandang lahi. Binigyang diin niya na ang mahalaga sa kanya ay mabigyan siya ng maganda, maayos at malusog na pamilya. Sa huli ay giniit ni Rita na masaya at kontento siya ngayon sa kanyang pamilya.
The Engagement. Sa kabila ng duda at pangkikwestiyon ng ilan sa kanilang relasyon na baka hindi ito magtatagal, pinatunayan nina Rita at Jeric na totoo ang nararamdaman nilang pagmamahal para sa isa't isa, na hindi ito dala lamang ng kapusukan ng kanilang kabataan. Magkatuwang nilang sinuong ang anumang pagsubok at handa na sa bagong yugto ng kanilang buhay. Nito lamang October 30, 2023, masayang inanunsyo ng dalawa ang simula ng kanilang Road to Forever. Sa binahaging larawan ni Rita, makikitang nagulat siya habang nakaluhod si Jeric at may hawak na singsing na nasa aktong nagpo-propose. Nilikipan ito ng simpleng caption na "This is it" na may kasamang dalawang ring emoji. Sa comment section ng naturang Facebook post, pinasalamatan niya ang lahat ng bumati sa kanyang engagement. Inilagay din ni Rita ang June 3, 2025 na may bride emoji na tila pahiwatig sa araw ng kanilang pag-iisang dibdib. Samantala sa panig naman ni Jeric, nirepost niya ang post ni Rita sa naganap nilang engagement at nag-iwan ng sweet na mensahe para sa kanyang future wife na ito lamang ang babaeng nais niyang ipag-alaya ng kanyang habang buhay. Buong mensahe ni Jeric para kay Rita: "Katulad nga ng sabi ko sa'yo, ikaw lang hanggang mamatay ako. Ikaw lang ihaharap ko sa altar at pangako, hindi ako gagawa ng kalokohan. Malayo-layo pa ang kasal natin, pero gagawin ko at ipapadama ko lahat para sa'yo." Nilakipan niya ito ng dalawang red heart emoji sa dulo.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!